Abay, siguradong maghahalimaw nga daw itong si Stephen Curry ngayong parating na Olympics nang dahil nga daw sa bagay na ito. Well, alam nyo ba, mga idol, ang linya nga pagdating sa NBA court at ang mga linya pagdating naman sa FIBA court ay ibang-iba nga at kasama nga dyan ang 3-point line. And I think may idea na nga kayo kung saan to papunta. Dahil alam nyo ba, sa NBA 3-point line, ang distansya nito ay 23.9 feet. Pagdating naman sa Olympics sa FIBA, mga idol, ay 22.1 feet lamang. So halos 2 feet ang pagitan. Mas lalapit ang 3-point line para nga dito kay Stephen Curry. So basically sa Olympics ay itong si Stephen Curry ay parang tumitira na lamang ng mid-range shots, pero counted nga yun as 3-pointers. So talagang napakalaking advantage neto kay Stephen Curry. Kung sa NBA nga ay hindi siya nakokontento sa layo ng 3-point line nun at talagang lumalayo pa na halos 30 to 35 feet ang tinitirahan, paano pa kaya, mga idol, pagdating dito nga sa Olympics na napakalapit lang ng kanilang 3-point line? Kaya't expected nga ng maraming NBA fans na si Stephen Curry will go crazy nga daw dito sa Olympics. Nang dahil basic na basic na lamang sa kanya ang 3-point line sa NBA, abay mas lalong pinadali pa nga daw pagdating sa Olympics. So definitely, mga idol, ito nga ang ilan sa maraming inaabangan ng NBA fans. Ano ang mangyayari dito nga kay Stephen Curry at sa mas pinadaling 3-point line at lalo't first time nga ni Stephen Curry na maglaro dito nga sa Olympics. Excited na nga siya for sure. Tapos mas pinadali pa ang larong basketball para nga sa kanya. At tingnan nyo, mga idol, ang example nga dyan on how Stephen Curry will be shooting 3-point line in the Olympics. Panoorin natin itong video clip na ito. So definitely, mga idol, this is going to be too easy for Stephen Curry. Napakadali na nga daw ng larong basketball sa kanya, bay mas pinadali pa. At parang layup na nga lang daw ang tinitira niya dito sa video clip na ito. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano ang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.